Guys, ayan. At eto kanya nakapanayam natin, syempre, sila Sir Dennis Padilla, Sir Joey Marquez, Alwin Ortinco, Miss Yayo Aguila. I-welcome naman natin din para makumpleto ang mga cast natin. George Agpangan, bumati ka sa lahat ng mga nandito ngayon.
Ready na ba kayo, SM Mega Mall? Oh my gosh, alam ko lahat excited. Sana mag-enjoy kayo para sa inyo po itong lahat. Thank you so much for coming, guys.
Maraming salamat, George Agpangan, Milo Elmido Jr.
Hello po sa mga kapamilya natin nandito. Magandang magandang hapon po at gabi sa inyong lahat. Ayan po, malapit na malapit na po. FinallyFoundSomeone, mga kapamilya.
At syempre, kasama rin natin tonight, Miss Alexa Ilacad.
Appreciate po namin kayo at sana ma-enjoy niyo. Malapit na ang FinallyFoundSomeone.
And now, Gawad ng Best Supporting Actor, Christian Bables!
Hello po! Ayan, good evening po sa inyong lahat at salamat po sa lahat po ng dumalo po ngayong gabi. Sana po abangan nyo, 2 days na lang po, FinallyFoundSomeone. Ayan, July 26. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much. Ayan, at syempre, ngayon naman kayo po ay pupunta na po sa atin. Eto, Alwin, ikaw naman, nag-thank you ka na rin sa kanilang lahat ngayon dito on stage. Ayan. Say thank picture, picture muna.
Picture, picture, picture muna.
Sir Joey, compress po tayo. Ayan. Grabe, ako mismo guys, I'm very, very excited na mapanood ang kwento ng FinallyFoundSomeone. Napakasisipag nitong mga nandirito ngayon mula mall show, shooting, lahat-lahat talaga. Thank you so much, everybody. Kayo po ay pupunta na sa ating mga cinemas. So, Sir Dennis and Miss Yayo, Sir Joey and Alwin, Cinema 7 po tayo. Ayan.